Cassava biko. So, pag sawa na kayo sa bikong malagkit na kanin, pwede nyo rin i-try yung cassava po. Pwede rin siyang biko. Promdi, mainit na po yung ating pan. Pwede na natin ilagay yung unang gata.
Oh no!
Nakulo na po yung ating pangalawang gata. Ilalagay na natin yung sugar, brown sugar. Ayan. Same lang din po ito sa biko na kanin, malagkit na biko. Kung paano po siya gawin. Kinag-, kinaibahan lang ay cassava po ito. Ito po yung ating cassava. Kinayod ko na po ito kanina. So, pinong-pino na ito. At actually, hindi ko na po siya piniga, mga kapromdi. Pwede rin namang pigain. Pwede rin namang hindi. Sa akin naman, yung choice ko ay hindi ko na po siya piniga. Ilalagay na natin itong ating cassava dito sa ating gata na meron ng asukal. Ayan. Marami-rami kasi po mga kapromdi ang ating gagawin. Ito po yung pangalawang salang pa natin ng ating cassava. Hanggang sa i-mix lang natin ito ng i-mix. Hanggang sa mag-balance po siya mga kapromdi. Ito mga kapromdi, pag gumawa tayo nito, dapat po talaga alalay lang talaga ang ating apoy. At ano po, mix lang kayo ng mix. Kasi baka po masunog yung ilalim. Kailangan siyang i-mix na i-mix.
Magpapalit tayo ng sandok mga kapromdi. Ito yung mas bagay dito. Ito talaga yung bagay na sandok dito mga kapromdi. Kasi pangmalakasan tong niluluto nating biko. Yan o, kita niyo naman. Malagkit po kasi ito eh, kaya parang hindi po siya uh, parang magagasgas dun sa ating, itong ating lutuan. Suwabe lang yung pag-mix natin. Lagyan ko po siya mga kapromdi ng margarine. So, yung buong margarine na. So, lagay ko na siya. At ating haluin. Para po mag-balance din yung margarine. Nag-iiba na po yung texture niya mga kapromdi. Ano, halos maluto na yung ating cassava. Maglalagay pa po tayo dito ng kinayod na murang buko. Mas creamy na siya. So, ito na po yung itsura niya nung nilagay natin yung uh, unang gata. Tapos, i-mix natin ulit mga kapromdi. Ito ay pinakamalakasang mix na talaga. Haluin natin ng maayos para mag-balance po talaga yung gata at saka yung tamis. Hindi ko po alam kung ano tawag sa ibang lugar nito. Kasi sa amin ay simpleng biko lang to.
Ayan o. Oh. Na. Ilagay na natin yung niyog natin, yung murang buko mga kapromdi. Haluan natin siya. At ganun din ang proseso. Haluin natin ulit. Ayan. Mas masarap pag may mga may murang niyog mga kapromdi. Kasi para may makain tayong kakaiba. May texture na kakaiba. Pero hindi ko naman po dinamihan yung murang buko. Sakto-sakto lang din po. At ito ng ating hinalo na natin siya ng mabuti mga kapromdi. Actually, nakakapagod po siya mga kapromdi gawin. Kaya pag hindi po talaga kayo busy, maglaan talaga kayo ng uh, mga dalawang oras po sa paggawa nito. Kapag lalo na pag ikaw lang din ang gagawa. Nakakapagod po. Kasi pag tingnan niyo naman pag nag-mix, di ba? Pero worth it naman po yung lasa niya pag naluto na. Sige pa. Konti na lang. At ito na yung final natin mga kapromdi. Biko na cassava. Pinalamig ko muna ito mga kapromdi. Niref ko muna siya. Tapos ngayon, at ito na, itatry na natin mga kapromdi. Ipapalaman natin sa tinapay. Pwede rin naman natin idiretso kain to eh. Pero ngayon, gusto ko talaga nakapalaman sa tinapay. Merienda ko. Kain tayo mga kapromdi. Mm. Hmm? Sarap niya. Pwede mo rin kainin to na ganito lang. Mm.